So, huwag kakalimutan pa rin ha, naka-face mask pa rin tayo lagi hanggang ngayon. Suot mo yung face mask mo, ikaw ha, lagi mo kinakalimutan. Si Andrew, sino yung kanino siya nagsabi na ano siya, na absent siya ngayon? Sabihin sana ahead of time, hindi yung bigla-bigla ha. Hi, good evening ma'am. Welcome to the Hungry Bar. Order po nila.
Dana?
Order po kayo ma'am. Kilala niyo po ko?
Yes. Di ba ikaw yung kaklase ko nung high school na bida-bida?
High school.
Oh!
Jen.
Yeah, ako yun.
Hello, kumusta?
Ito, mayaman na.
Oh, good for you.
Yeah. Ikaw, anong balita sa'yo? Ba't parang mahirap ka pa din?
Ikaw naman. Hindi ito. Nagmamay-ari na kami ngayon, yung family namin ng ito, business. Ito, amin to.
Ah, sa'yo to?
Mm.
Good for you. Napadaan lang ako eh. Nagpa-car wash lang ako dyan sa tapat. Kita mo ba yung tatlong kotse dyan? Akin kasi yan eh.
Ah, wow.
Mm,
Ang husay naman.
yes. Bakit ganun? Parang ang cheap mo pa din. Nakita mo ba tong damit ko tsaka tong bag ko? Parang hindi pa to kaya kahit buhay mo eh. Tsaka yung damit mo, ba't tsaka yung shoes mo, aw. Bakit parang galing UK?
Alam mo naman na, oo.
Okay, okay?
Alam mo naman, di ba? Laki naman talaga ako sa hirap.
Ah, tsaka tapos ang skin mo, ang gaspang, ang itim mo pa rin.
Hmm.
Ako kasi sagana sa gluta. Siguro wala ka pang pagluta, no?
Oo.
Tsaka bakit wala kang cellphone, Dana? Ako, naka-iPhone 14 Pro Max. Ay, wait. Papakita ko sa'yo, baka kasi hindi mo pa nakikita yon. Kukunin ko lang sa Chanel kong bag.
Mm.
Ito oh, iPhone 14 Pro Max. Touchscreen yan, baka kasi hindi mo alam. Actually, kasi 10 yung ganito ko eh. Gusto mo bigyan kitang isa ha, papadala ko sa katulong ko.
Wow. Mukhang malayo na talaga yung nararating mo, Jen, ha?
Siyempre, ikaw kasi nung high school tayo, bida-bida ka, kaya tignan mo ngayon na nangyari sa buhay mo. Hanggang ngayon, ganyan ka pa rin. Ganun talaga pag bida-bida.
Mm-mm.
Hanggang ngayon, diyan ka pa rin.
O-order ka ba o may pupuntahan ka pang iba?
Ay, naku, may inaantay lang ako kasi meron akong meeting eh. Kasi may binenta ko kasi yung isa kong condo.
Hmm.
Kasi pusa lang nandun eh.
Wow!
Mm. Kaya baka ikaw, baka gusto mo. Mukha namang nakaka-angat-angat ka siguro.
Ah, hindi. Siguro baka hindi ko pa kayang bilhin yung condo mo na binebenta.
Ay, oo naman. Kasi ngayong isa kong condo, medyo na-stress ako kasi, my gosh, pusa lang yung nandun. Wala nga nagbabantay eh.
Mm,
Ay, ikaw, kamusta naman ang business mo? Mukhang mahina.
mm, yes. Sorry ha. O, kung dinatnan mo na walang tao ngayon. Okay, order ka. Masarap. Marami kaming bestseller dito. Baka gusto mong itry.
Ano sa akin?
Mm, pinakamahal. Siguro barya lang sa'yo. Ah, yun yung 175.
Oh, Jen, andito ka na pala. Kanina pa kita hinihintay dun eh. Nagpa-car wash lang ako saglit eh. Yung cellphone ko, dala-dala mo, di ba?
Sir, sir. Opo, dala ko po. Dito po sa bag.
Nag-picture-picture ka na naman, no? Oh, ano, gamit mo na naman yung bag ng mom mo.
Nagpaalam naman ako kay ma'am.
Paalam ka ba talaga, magagalit na naman yun sa'yo.
Pumayag naman siya eh.
Pati yung damit mo kanina yan, sa mom mo yan, oh.
Nagsabi naman ako, sir. Pumayag naman siya.
Ginawa mo na naman sa cabinet yan ng mom mo. Gagalit na naman yun. Ako papagalitan nun eh. O, nagkakilala na kayo?
Ito, hi Clyde. Ah, classmate ko siya nung elementary hanggang high school.
Ah, small world ah. Si Jen nga pala, kasambahay namin siya ngayon.
Mm.
Ginugulo ka ba?
Ay, hindi, hindi naman.
Pasensya ka na, ang kulit kasi niyan talaga.
Ah,
Sobrang kung ano-ano pinagsasabi niyan eh.
ganyan na siya simula nung high school pa lang medyo makwento. Oo.
Oo, hanggang ngayon, ganun pa rin. Hanggang ngayon nagkasambahay siya sa amin, ganun pa rin siya.
Mm. Oh, nga pala, ano na? Kumusta na, nakapag-desisyon ka na ba? I-push na ba natin yung pag-franchise mo?
Yan nga yung dahilan kung bakit kami nandito. Kasi, magpa-franchise na ako sa'yo. Kasi, kung di mo alam, Jen, si Dana, siya yung pinaka-humble naming classmate nung college kami.
Mm.
Kaya naging magkaibigan din kami kasi sobrang bait nito. Kaya gustong-gusto ko din yung mindset nito eh. Sobrang ganda, sobrang galing mag-business. Kaya ngayon, magtitiwala ako sa kanya na mag-franchise ng business niya.
Nga pala, yung pinapa-car wash mo ba? Okay na?
Okay na.
Ah, pwede ba ano? Balikan mo muna yung ano, pinaka-car wash ko kasi di pa ako nakapagbayad eh.
Sige po, sir.
Okay lang?
Opo.
Ah, Yon, so, <laughs> medyo hindi ko alam kung ano yung sasabihin ko ngayon. Hay, nagulat kasi ako nung dumating si Jen. Medyo, oh, aminado ako na medyo nasaktan ako sa mga sinabi niya kanina, pero naiintindihan ko naman kasi high school pa lang kami, medyo madalas na niya akong nalalait, madalas na niya akong sinasabihan ng amoy palengke kasi nga yung mga magulang ko sa palengke lang nagtatrabaho. Pero Jen, kagaya ng nasabi ni Clyde, yun, may mga business ako. Actually, ito, isa lang to sa maraming businesses namin, businesses na naipundar ko. At gusto ko lang sabihin sa'yo, Jen, na hindi sa lahat ng pagkakataon kailangan ipagmalaki lahat ng bagay na meron tayo. Yung pananamit ko, siguro nga, hindi ko na kailangang ipakita sa'yo yung brand, pero hindi na para pang ipagsigawan ko na mamahalin yung damit na sinusuot ko eh. Kasi yung damit mo, kung mumurahin man yan, yung damit ko na mamahalin, pareho lang tayong nabibihisan. Yung cellphone mo na mamahalin, kahit pasabihin natin na siguro nga mumurahing cellphone yung ginagamit ko o ng ibang taong nakakasalumuha mo, nakakakontak pa rin kayo sa mga mahal niyo sa buhay. Yung orasan mo, siguro kung mahal yan at mumurahin lang yung orasan ko, pareho pa rin yan ng time na sinasabi. Kaya sana, Jen, sa mga darating na araw na may makikita ka ulit or may makakamit ka ulit na dati nating classmate nung elementary at high school na madalas mong binubuli. Sana kahit ano man yung narating nila sa buhay, kahit sabihin natin nakapos pa rin sila, wag na wag mo silang lalaitin, Jen. Lalo na ganyan, hindi sa minamaliit ko yung pagiging kasambahay mo, ha. Kaya lang, nagyabang ka na hindi tama. Tapos nabuko ka pa. Pero wag kang mag-alala, Jen. Ano ka ba? Para namang hindi mo ko kilala simula high school. Lahat ng pambubuli mo, kinalimutan ko na yon. At hanggang ngayon, yung ginawa mo sa akin kanina, promise, wala yan. Kaya nga hindi kita sinasagot kanina, di ba? Panay na lang ako tango. Sinasakyan ko na lang lahat ng sinasabi mo. Dahil hindi na para ipahiya pa kita sa sarili mo, Jen. Naiintindihan ko, siguro, ikaw kasi yung klase ng tao na competitive. Yung gusto mo, ikaw yung lagi nakakalamang. Gusto mo, hindi ka nauungusan. Yung mga kagaya mo yung mas dapat na iniintindi.
So ano, next time ha, medyo babaan na natin yung ating,
Pasensya ka na, Dana. Kasi, sa totoo lang, inggit na inggit talaga ako sa'yo eh. Kasi simula nung high school tayo, ikaw at ikaw, alam mo, pinipilit kitang abutin. Pero hindi ko talaga kayang abutin ka. Sorry talaga.
Rito. Hindi mo kailangang pilitin yung sarili mo na abutin yung mga narating ng ibang tao. Ano ka ba? Marami ka rin kayang patunayan sa sarili mo. Basta ang mahalaga, matuto kang pumalakpak sa tagumpay ng ibang tao habang tinatrabaho mo araw-araw yung mga bagay na gusto mo pang marating. Hindi ka dadalhin ng inggit mo na yan sa tagumpay. Lagi mo tatandaan yan, ha? So ano, huwag kayong mag-alala, yung kakainin mo ngayon, ililibre na natin yan.
Salamat, Dana.
No hard feelings din, ha?
Thank you. Thank you.
Tsaka, salamat kasi yung mga panlalait mo nung high school, yun yung nagpatatag talaga sa akin. Yung sinabi mo na amoy palengke ako, lagi kong tinatandaan yun na isang araw, mawawala yung amoy palengke sa katawan ko. Thank you, Jen. Naging parte ka ng tagumpay ko.